Hi guys! Kuday uban ang mga bata karon sa mall kay wala day sila kadto pag mall. Sukad-sukad. So ako silang ilaag karon. Kung buhaton guys, mag lipstick sa ako gamay. Nao. Gamay lang para murag gwapa pud ta eh. Ah, ang kaya blooming blooming. Ra blooming pud ta gamay ana oh. Mm. Red na red. Pak. Pa. Kug mall guys kay tanaw na to karon kung pilay rate sa kuan dollar. Atong lantawon kung pilay rate. Mao na akong makeup. Wala na tayo eyebrow eyebrow siguro eh. Tama na na eh. Hindi naman kailangan mag eyebrow. Try natin ito baka pwede. Wala na buang na dyan ko ran. Lagkit kay siya. Baka pwede. Baka kung ato pwede to. Naglagkit. Okay na mo diya? Okay na mo, Lin?
Oo.
Charot, mura kog karimaw. Mura kog karimaw. Ano? Ay, murag lain man paminaw no, lagkit man. Testingan kay nako mag-lipstick og kanang bruha. Kani oh. Kaso nahurot na na siya, gipalit na ako sa Mexico. Kani siya guys ah. Murag matiguang manong ko lang taon mag-makeup oy.
Nate?
Murag matiguang ko maglanta lang taon mag-makeup. Di ko ganahan mag-makeup. <laughs> Ay, wala ko pamaligay ko. Anto tanan na pagiging isang kong design design kay ba. Sayang man gud oh. <laughs> Ay, katawa man ko ano eh. Guys. Pahumot pud ta gamay.
Kaning lotion day guys, gipalit din ako ni sa Canada. Tag one point fifty dollar ata ni one fifty Canadian dollar. Nya. Mga dayon tagpahumot dito sa akong anak kay namo kay mga pahumot diha. Jay, mangayo kog pahumot, Jay. Pahumot, guys. So mao na akong gamit karon guys, oh. Moschino. Gipalit na ko ni siya sa New Orleans, sa barko na ni siya guys. Humot kay ni siya super. Humot atong suwayan. Pero dili jud ko ganahan mag-perfume, mag-perfume lang jud ko og kanang kuan kanang na ako sa trabaho. Usahay lang pud guys, pag gana-gana, pero kanang mag normal usual day, normal day na ako, di ko mag-makeup pero humot eh, pahumot. Tapos natay ka date, natay ka date. Humot ako anak, Jay. Parang kurang man akong gibutang, Jay. Huwag kang mag-alala. Pagbalik ko, meron na naman akong dalang pabango. Bili na naman ako. Kasi paborito ko talaga ang sobrang amoy niya talaga, guys. Pwede mo siya ilagay sa mukha. Ganyan, oh. Para naamoy mo siya lagi. <laughs> Yun siya, guys. Diba? Kung outfit, guys, permintig yun siya yung ani. Always ko binabalik yung damit ko, guys. Tingnan nyo, ha. Lahat, hindi ako mahilig sa gamit. Dalawang pantalon, okay na ako, guys. Yan ang suot ko, oh. Oh. Oh, ganyan lang. May, may bulsa siya. May bulsa, lagyan ng wallet ko, ganyan. Wala nang bag-bag. Ba't ba ako magdala ng bag? Kasi parang social naman, sobrang social ng bag. Ganyan siya. Malaking t-shirt, ganon. O, di ba? Ganun lang. Okay na. Tara na, Jay. Ay, tingnan mo yung anak ko rin, oh. Oh, baggy, baggy din siya, oh. Oh.
Hmm?
Eh, si Kada, oh, yan, oh. Pamangkin ko, oh. Nagsama yan sila kaya hindi pa na nakapasok yan ng, ano, ng mall. <laughs> Kawawa naman, guys. Kaya isama ko. Para man akong boring sa ano ko, eh, lipstick ko, oh. Mm. Sali na yan sila. Si Kuan, si Geraldine din. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, si Geraldine. Oh, tsinelas ka na, eh. Sila man ako.
Naa.
Sila.
May extra siya sa Sama lang tsinelas.
Tignan mo yung anak ko, oh. Nag-blower pa sa buhok niya.
Ma, pahiram ko sa mga blower.
Ma, pahiraman sila kuan. Mag-high heel ka na.
Kaya ito ipasulod. <laughs> Daw.
Ah. Wow! Adik dyan. Di mo, di mo ako manimba. Di mo ako manimba.
Yung lagay ng ano ko, gamit ko guys. Oh, dinala ko din yan oh, galing sa Amerika guys. Sayang kasi pag itapon mo to, eh mahal na mahal na to dito sa ano, sa Pinas. And at least organize yung mga shoes. So akong tanggalon ning kuan eh. Ning kay kuan lain kay siya. Matag Madam Oring ani. Ready na sila. Tara na, magdali na mo. Hi. Sa kanila lang. My all-time favorite watch. Mga kwintas po diri oh. Yung brown. Silver lang. Yes. Earrings ko guys, naubos na guys. Pinagmigay ko yung earrings ko na dala sa probinsya. Kaya
Di mo ka pwede makapost kay dili man na iyang no.
need kong palitan. Na naman.
Sino ba na? Sa panay kalirok-kalirok nimo.
Ko ang kung ang silver ba no, gikuha ng tipi. Nya, ako'y gamiton. Tagaan na nako si mama diri kung magkuan sila ni Lenny. Abangag. Limot kog tao day ani ba si makipot na pud ni. Muna muna na ba na akong pabangag ani. Kaduha na ni siya gibangagan niya nawa ra pod. Okay na. Tara na, Jay. May bracelet diri oh. Wala na ko bracelet akong lola. Kani akong anklet. Anklet. Oh, bracelet na gold. Ano yun? Don't you know you feel but I never live without you.
Susi ato.
Wala, nine minutes na.